Good morning po, Sir Lee. Ah, ito na yung ibabahagi ko kay Lydia. Binili ko siya ng bigas, ah, kaprasong baboy, ilang pirasong hotdog. Ah, nilagyan ko na ng panimpla niya sa lulutuin niya. Kandila, tsaka bihon, konting bihon, one fourth. Ayan, basta binili ko na yung mga pang siguro ilang araw na rin abutin sa kanya yan. Ah, nakwento kasi sa akin ni Mami Carol na ah, pumunta raw si Lydia sa dati kong tindahan sa S P A C. Ah, humihingi raw ng konting bigas at saka sampung piso pambili ng kandila kasi wala namang kuryente dun sa kanila. Madilim, kandila ang ginagamit na pang-ilaw. Walang pospro, ibibili ko pa siya. <clears throat> Dadaling ko yan ngayong umaga, Sir Lee. Maraming salamat dahil sa birthday mo. Ah, yung iniisip ko na dalan uli siya, ngayon madadalan ko siya kahit konti. Ayan, malaking tulong na yan sa kanya, Sir Lee. Kinumpleto ko na, nilagyan ko na ng bawas, bawang, sibuyas at kamatis. Saka betchin, bagong na iginisa ko nung isang araw. Babahagian ko lang siya. Ayan, marami pong salamat, Sir Lee, at happy birthday po. Kung hindi dahil sa iyo, hindi ko siya madadalang kahit papano. Kasi sobrang malayo yung bahay nila. Ayaw na akong payagan ni Mike maglakad para pumunta doon. Baka daw mamaya eh, atakihin ako sa init. Eh ngayon magpapahatid lang ako sa anak ko para madala ko naman niyang, kawawa naman siya. Halagang sampung piso hinihingi pa niya. Kawawa naman. Kaya maraming salamat, Sir Lee, at happy birthday po. Dahil sa gantimpalang nakamit ko sa birthday mo, ayan, mababahagingan ko siya. Tapos yung, yung aking mga apo, aking mga anak, napasaya ko sila. Dito po sa amin kasi wala namang mga bata na pwede mong isama sa Jollibee na, na ano na, kumbaga eh, hindi nakakarating ng Jollibee. Kasi nasa ano kami, ah, parang hindi ko naman masasabi kasing bukid dahil sa may mga instruktura na, may eskwelahan, may intercity, may L R T na na itinatayo. Kaya hindi ko masasabing bukid, pero walang mga bata rito na hindi nakakarating ng Jollibee. Kaya sabi ko yung mga apo ko na lang, mga anak ko, tsaka pamangkin ko, yun na lang ang isinama ko para maging masaya naman sila.
Marami pong salamat, uh, Sir Lee. Admin, maraming salamat higit sa lahat dahil ikaw ang ikaw ang nanguna sa pagbubunot at isa ako, isa kami sa Team Walang Ayuda na nasali sa sa birthday ni Sir Lee, sa pa-entry ng birthday ni Sir Lee. Marami pong salamat. Matutuwa si Lydia niyan dahil meron siyang kahit papano na mailuluto at makakain niya. Dito na. Salita ako ng salita. <clears throat> Nandito na kami sa kila Lydia. Naglalakad kami. Tingnan niyo itsura ng daan. Ayun, ayun yung dala ko. Binitbit ng anak ko. Ko kumakanta. <laughs> Napaggutom na, kinakanta na, kumakanta na. Kawawa naman. Napakatagal ko kasing hindi natungo rito eh. Amoy inihaw na tuyo. Kumakanta. Nababaliw na naman. <clears throat> Tingnan niyo yung daan, no, kung ano itsura. Diyos me. Oo. Ang itsura ng daan. Lusong sa putek. Lydia!
Oh!
Saan ka ba?
Hindi na ako. Ano yan?
Ano ginagawa mo dyan? Nagko-concert ka?
Oo, yan. Putik na putik.
Oo nga ah. Oh, tingnan niyo pa ako, oh.
Nag-ayos ako ng putik. Ayan, nabaon ka na. Mamaya yan, pag uwi mo to, may alipunga ka na.
Nabao na. Pakahirap ng daan niya. Ba't nandiyan ka?
Eh, nag-ayos nga ng ano, daan.
Ha?
At saka kumukuha ng konting gulay.
Ah. Ayun, may dala uli akong konti sa'yo.
Ano na naman yan?
Nanalo ko sa ano eh, sa... May sinalihan akong contest, nanalo ko eh. Binahagingan kita kahit konti, oh.
Ewan ko sa inyo. Sige, abutin ko. Hindi ko alam kung ano to.
Samot, samot, samot na yan. Samot, samot, oh. Ah, batiin mo na lang si Sir Lee, doon ako nanalo. Sir, sir, lalaki yon, Sir Lee.
Mm.
Batiin, batiin mo na.
Ah, salamat kay Sir Lee sa ano, bakumbabang bigay na ano, pagmamahal na ayuda. Luksog, ano, long life.
Birthday niya, birthday niya, birthday.
Mm-mm. Mm-mm.
<clears throat> Ayan, Sir Lee, nandito na ako. Siya yung kaibigan kong lagi kong gina, ginag,
Binibigyan ng ano, ng ayuda kahit ano eh, lumilipad pa.
<laughs> ginagalaan ko. Kaya lang napakahirap tumungo rito.
Ay, tingnan mo lang itsura ko.
Oh, napakahirap tumungo, putik na putik. Oh.
Talaga. Panay-panay pa. Ewan ko, may simple yatang ano eh, ulan eh.
Oo. Oo, may bagyo, may bagyo.
Bagyo-bagyo.
Napakarumi ng patubig, oh.
Ah, talaga.
Ayan, oh.
Minsan nagtitiyaga ako magpa, ano dyan, magpatini, mahugas-hugas. Inumin ko doon sa water district.
Mm.
Doon ako kumukuha ng pang saba, pangkulo.
Kala ko pat kala ko pati kala ko pati inumin diyan ka kumukuha.
Minsan isang galon, dalawang galon. Hindi.
Napakadumi.
Talaga marumi.
Mm.
Andyan lahat.
Ayan, oh, tingnan niyo naman ang daan dito, oh, kung ano itsura. May ano doon, may McDo doon sa dulo.
Paano si Angel pag pumapasok?
Eh, nakabota. Ayan, ganyan kahirap ang daan, oh. Hina, <clears throat> hinahatid ni Ellen hanggang doon.
Wow! Aba, pati baba, ang sarap ng ano makamatis mo ah! Ah.
Meron yan, may kasama. <laughs> Isang pirasong kamatis, dalawang sibuyas, isang bawang, panimpla mo. Pag magluluto ka. Pang ipa siguro, ma'am, pandalawang araw, abuti naman sa yan o tatlong araw.
Ewan ko lang kung di magmimilagro.
Magkasama, may kasama ng ano yan. Basta kumpleto na yan, oo.
Lahat-lahat, ano malay ko, ay nakasupot niya.
Oo, may pospro ka ba?
Ganda ah.
May pospro ka na?
Ah, meron pa rin dati.
Nakalimutan kong bumili pospro.
Ah, meron naman ako dito ano, ano hindi, yung may, mahina naman akong lighter nito.
Pambili. Lighter. Oh, bibigyan, bibigyan, konting barya, pambili ng pospro at nakalimu
Ginagawa ko pang, ano na naman niya? Ah, bahala ka, sige tatanggapin ko.
nakalimutan kong bumili.
Mm.
O sige na, aalis na kami, papasok yung anak ko eh.
Mm.
Mahulog pa sa patubig, sayang.
Salamat. Mm. Hayaan mo siya, oh, ayan.
Baka butas ang bulsa mo.
Abay, malay ko. Ito yung pamana, ay ayuda, eh, sinusuot ko, ayan na.
Oo.
Butas na yata yung pinakapundilyo, ah.
<laughs>
Kaupo ka, ano ng kahirapan.
O sige na, o sige na, bye-bye na.
Mm-mm. Sige, babay na.
Ah, bye-bye.
Sige, salamat. Mm-mm.
Salamat, Sir Lee. Admin Bornebol, marami pong salamat.
Mm. Mm.
<clears throat> Nadalaw ko uli ang aking kaibigan.
Mm-mm, sige.
Dinalan ko ng konting pagkain. Ayan, o.
Ah, sige. Salamat. Aba, may ano pa, lighting, ano, blessed candle pa.
Ano yon? Oo, dinalan kita kandila. Kumpleto na yan.
Mm-mm.
May bagoong na ginisa, bagoong sabote, kandila, mantika.
Mm-mm.
Yung nasa sachet na yon, patis na panimpla yon. Pwede mo ring sausawan, pwede ring panimpla. O, sige na, babay na.
Ah, salamat. Hindi ko alam yan. Sige, hayaan mo muna dyan.
Oo.
Ako'y busy sa ginagawa ko.
O, oo, baka naman tumaob sa patubig.
Hindi naman siguro nakasandig.
Tumaob sa patubig, sayang naman.
Mm-mm. Salamat, salamat sa handog niyo.
Oo. Eh.
Mm. Natulong, biyaya, gintong ano yan, pag-ibig, pagmamahal.
<laughs>
Karugtungan ng gintong buhay ng taong mahirap.
O, sige na, uwi na kami.
Mm-mm.
Papasok yung anak ko eh.
Mm-mm, sige.
Ah, maraming salamat, Sir Lee.
Mm-mm. Ay, ito, maamoy ako.
Ah,
Ah. Maamoy ah. Maamoy sa kahirapan.
admin, maraming salamat.
Wala na. Wala na kalilikot.
Please like and subscribe, Agnes Ordinario.
Buhay na umaamoy.
Pauwi na po kami.